So hi guys! So for today's video guys, ayan kung nakita nyo yan dyan guys, ayan, ayan. Yan yung ano, yung kung alam nyo ba yung kaso nung uh, mag-asawang online seller na pinatay. Ayan, ayan yung ano guys, ay nahuli na yung mga suspect. Ano, pito sila na ano, pito sila na tao at ang ang mastermind ay itong si, ayan guys, ayan, ayan yung mastermind, ayan. Yan yung mastermind, mine, si G M Perez. Yan siya, yan yung mastermind. Ayan guys, oh. Yang nasa baba na yan, na nandyan sa baba, nandyan sa baba. Yan yung mastermind ng pagpatay kay, ano, yung online seller na mag-asawa. So, imagine ka ha, kaibigan mo, at saka tinulungan mo, pinautang mo ng pera, tapos siya lang pala yung magpapatay sa'yo. Diba, ang saklap lang, ang, ang sakit-sakit diba na, na yung tinuri mong kaibigan, ayan. Tapos, ang masaklap pa talaga, ang masakit pa talaga guys ay uh, ninakawan nila or pinatayan nila ng magulang yung kaawa-awang bata. Siguro itong mga taong to, siguro mga wala na talaga tong kaluluwa, wala na talaga tong mga budhi. At imagine ka guys, sa sobrang kapal ng mukha nito guys, nakipaglamay pa talaga to sa ano, sa patay na, na yung pinatay niya mismo. Nakipaglamay pa talaga, sobrang lakas ng fighting spirit nito guys. Hindi man lang nakonsensya or na ano, natakot na nakilamay pa talaga siya mismo sa kaibigan niya na siya mismo ang nagpatay, nagpapatay. Grabing fighting spirit, di ko talaga maano. Sobra, nag-uma-, umaapaw talaga yung confident niya guys. Umaapaw talaga yung fighting spirit niya. At saka alam niyo ba guys kung bakit niya ginawa to? Kasi ang akala niya ay hindi siya ma, maano, magiging suspect sa mga ganitong pangyayari. Kaya siguro ginawa niyang strategy na makipaglamay siya doon para hindi siya ma- madudahan na sila yung mastermind. Grabe guys, ang, ang sakit no? Grabe. Kaya kayo guys na yung mga, mga mayayaman dyan na mga na mga, mga ano, at saka ito talaga ang ano, ay huwag masyadong magpautang ng sobrang laki hanggang sa hindi na makapagbayad. At kasi syempre, kaysa naman magbayad, kasi, kasi yung nabasa ko nito ay yung utang nito is thirteen million. So ngayon, binayaran niya na lang siguro yung mga taong pumatay ng one million, idi save siya ng twelve million, di ba?
O, save, save yung twelve million niya. O, bayad siya ng one million. O di, patay na. Pero ang hindi niya alam kasi akala niya natutulog pa rin ang batas ng Pilipinas. Ay, naku, kapal ng mag-asawa na to. Mag-asawa din to sila, guys. Yan, si J M Perez at saka yan siya. Yan, grabe, kakapal ng mga mukha niyo, pre. Kakapal ng mga mukha niyo, as in. Sobra.